Hi guys! Welcome na naman sa ating vlog. So for today's video is update lang sa ating Meralco Bill.
Ayun nga,
Di ba bumili tayo ng aircon noong July seven and ang ating bill uh, last month doon sa ating uh, lumang aircon is five thousand six hundred. So bali nung sumunod na bill, nung nabili natin tong uh, bagong aircon na to is nasa three thousand plus siya. So ayan yung andar nung ating metro habang ginagamit natin yung aircon. Bali, July seven natin siya nabili and July twenty-four nag-reading. Bali, uh, may kalahating buwan na gamit natin yung lumang aircon tsaka kalahating buwan yung bagong aircon. So, ayan yung dating bill. Nung lumang aircon yung gamit namin is five six. Tapos, nung sa kalahating luma, kalahating bago is three three na lang siya. And ngayon, ito na siya, two four ang ating kuryente. And one to sawa yung gamit natin sa aircon. twenty-four seven siya nakabukas. Ayan yung mga previous bills. So, ayun, yun yung nadudulot o na, na bibigay ng aircon na inverter. Kahit gamitin mo siya ng twenty-four seven, ayan ang ating bill, two thousand four hundred. Ang saya-saya, diba? So, paano pa kung uh, gabi lang natin siya gagamitin? Siguro mas mababawasan yung ating konsumo sa kuryente. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye! See you on our next vlog. Bye!